Ayun natin, yung sinasabi mo kanina?
Kabayan Food Stop, mga palangga, come here!
Oh yes, punta kayo dito. Dito, libre lahat.
Madinat Zayed, ha?
Hi Friendsters! Welcome back to my YouTube channel for today's videos. Ayan, magpo-food trip kami dito sa Madinat Zayed. Dito kami sa, anong pangalan nito?
Seaside.
Madinat Zayed Bazaar, Night Market.
Food street. Street food.
Yan, dito kami ngayon sa Abu Dhabi. Ayan yung, dito kami kakain. Abang hinihintay namin yung food. Say hi. Ito nga pala si Marga. Ito si ano, si, ano pangalan? Nakalimutan ko ang pangalan. <laughs> Gerald. Di ba talaga pag hindi scripted, <laughs> hindi mo alam. Ayan, ang mumura lang ng mga food sila dito.
Mumurahin ka.
Mumurahin ka talaga. Huwag ka na magko-convert. Yeah.
Mumura ka talaga.
Oo, di ba? Diba? May mga ano, isaw, kwek-kwek, lahat meron dito. Mga food na Filipino. Ito yung, nandito tayo ngayon sa Kabayan Food Stop, which is ito yung bazaar nila sa Madinat Zayed Carnival. So, ayan. Wait lang, papakita ko sa inyo, ha?
At yun na nga, nandito na tayo sa Madinat Zayed. Ano pang ginagawa natin kung hindi magchichibugan na? So ayan, ipapasyal ko muna kayo sa isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Madinat Zayed.
Ano na palangga, free drinks tayo.
Oh my God, this is our food. What do you call this one?
At yun na nga, lafangan na. Ano yan ang sabi ko? Binigay ni Ate Tomboy. Ang sarap! Diyos ko Lord Heaven. Ayan na, pakinggan natin sila.
Ayan, upo na kami. Ayan, meron tayong ganyan.
Ate, pengi kami ng ano, gloves.
Yan. Sarap. May kwek-kwek. Yung lugaw na lang.
So ayun na nga, ma'am, mga friendsters. Sa halagang 50 dirham lang, busog ka na.
So yan, kakain na kami. Ito yung pag-food ko, lugaw. Ito yung mga ano namin.
Ang kasama ko. Ala si Paul.
Palangga, halo-halo.
Nasaan na si Paul? My God. Lagay tayo ng glove. Wala kasi tayong ano, ang baba eh. Hindi nakikita yung pagmumukha ko. Ayan, nakikita na.
Yan mga palangga.
Ayan, may pa-juice pa siya.
Magsawa kayo dyan.
Ate, you have paminta?
Ha?
Can I have paminta?
Paminta ka, no?
Wala pa kami paminta. Kanina to.
Walang lasa eh.
Wala langga, free drink sa'yo. Ganyan palangga, magsawa ka palangga. Dito ka palangga, oh. Tatlo.
Nagsawa na ako sa kanya.
Isa, lima, 10. Pwede rin dito langga.
Tsaka ano, lemon, meron kayo.
Siyempre palangga, no? Saan ka palilingon palangga? Free drinks na dito.
Asan na yung ano, mami mo?
Kuha ka lang ng isa, lima, 10, oh. Tara langga, oh, lala. Tingnan na yung langga. Ito langga, oh.
This is kwek kwek.
This is lugaw or porridge, no?
Tangina.
This is isaw.
Binalik yung kwek kwek. <laughs>
Tanggalin mo parang ano yan, hindi makita yung lasa.
Kaya mo kay kapoy Tagalog langga.
Walang lasa.
Excuse me po.
May free taste ba? Free taste? Free taste ba to? <laughs> Galit na yun. Paul, tawagan niyo si Paul. Sayang yung pagkain. Wala ka sa Pinoy? Dalawa sa akin. Kasi kuya nasa vegetable. Ah, si kuya no. Wala pa tulog yun. Ano naalala mo pa? Ano naalala mo? Naubos ko na yung lugaw, wala pa rin yung lasa. Gusto ko talaga ng lugaw. Ate, pag-isama. Huwag kang sisigaw ah. Ay, nakalasa, may purpose pala to. Yung mapatay gutom. Balik ako kay
So ayan, pagbigyan natin si ate, pakinggan natin siya.
Ate, ano sinasabi mo kanina?
Pa!
Palangga come here.
Oh yes, punta kayo dito. Oo. Dito, libre lahat.
Madinat Zayed, ha?
Sa mga hindi nakakalam na Madinat Zayed, kung galing kayo ng Musaffah, you can ride 110 bus. Ayan, sakay lang kayo ng 110 na bus. Sa mga ka-workmate namin dyan sa Alfala, oh, dito tayo sa Madinat Zayed Shopping Center. Ayan, nagpo-food trip kami, oh, di ba?
Bala ka sa buhay mo, hindi na kami kumakain.
Ayan. <laughs> Wala na silang pakialam, di ba? Ayan.
Sabi ko, i-reserve ko to ah.
Diba? Shout out sa lahat ng gusto kumain dyan. Tara, kain tayo dito. Kain muna kami, bye!
Moments later.
Kasama namin. Nakakuha na siya. Patingin na ng teddy bear mo, oh, di ba? Mukha nga lang hindi naliligo yung teddy bear. Ang saya-saya niya, di ba? So, ayan mga friendster ko. Buo na ulit ang tatlo. Ayan, nandito kami sa city. Kakatapos lang namin kumain. Ah, Diyos ko, busog na busog. Sakit na tiyan ko. Eto ngayon lang nakasama kasi nanggaling siya sa hospital. Ngayon, nagpa-medical kasi siya. Hinintay pa nila yung result. So ngayon, babalikan namin yung result doon sa hospital na pinanggalingan namin. Medyo strict sa hospital, bawal mag-video kaya hindi ko na makukuhanan ng video yon. Hindi ako makapagsalita na maayos kanina. Naiilang ako, ngayon okay na. Medyo busog lang talaga. Ayan ang syudad dito sa Abu Dhabi. Pag day off, labas-labas lang din pag may time. Diba? Let's end this vlog. Thank you for joining us tonight. And see you us again to my next video. Bye!